Mo.
Sabi ko na ano, ano nung pinag-ano mo, hubad-hubad ka?
Ano?
Di ba ikaw nagmalaki magubad? Maganda katawan mo? Panindigan mo!
Oh.
Hindi ko sasabing maganda katawan ko.
Oh. Oh.
Di ba kinukuha mo?
Oh.
Pagkatapos mo gamit-gamitin yung Green Ox, ano ko, Green Ox yung pep shirt
Oh.
Nasa akin ka ba?
ko.
Ah.
Tapos ngayon, hiniram ko lang yung, yung damit mo isang beses lang.
Ah.
Isang beses ko lang hiniram yun, tapos galit-galit ka.
Ah. Oh.
Kapal ng mukha mo!
Walang ganyan na, Louie.
Oh.
Ang kapal ng mukha mo, bakla!
Ah.
Yung kapal ng mukha mo kasing kapal ng taba mo!
Ay, oh. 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 <laughs>
Ito, ginawa mo pag-ugali yan.
Ako, makapal ba ako? Ay, naamin ko.
Oh.
Kaysa naman sa'yo, malaki mata mo.
Oh, back. Oh. Oh.
Ah!
Oh.
Ay!
Gusto ko yan. Gusto ko yan.
Ay, gusto ko yan, be. Wala ka na.
Oh, walang gante, walang gante.
Ano? Ano ba sinabi niya? Ano ba sinabi niya? Wala ka na naman.
Malibog!
<laughs> Oy, malibog.
Ah!
Oh.
Inaamin ko malibog ako kasi masarap. Kaysa naman sa'yo, prete- great pretender ka na hindi, hindi, mo, hindi mo gusto yung mga lalaki.
Ay, oh, Great Pretender. Di ko alam meaning nun.
Grabe siya! Sabi ni Kaaya, sabi ni Kaaya kanina si Carl daw parang gamit na gamit na. Sabihin mo girl, sabihin mo.
Oh! Sabi mo, parang kang gamit na gamit!
Ay, gamit na gamit, oh.
Hindi parang gamit na
Talaga ba?
Oh, oh,
Tignan nyo pa
gamit ka na.
gamit na gamit, oh.
yung butas ng pet ko, no?
Oh, gamit na gamit.
Bakit sa puwet lang ba na,
Ah, napag,
Virgin pa ako.
sa puwet lang ba nakikita yan?
napag-ahalata ang bottom, napag-ahalata ang bottom.
Oh, bottom, oh.
Kaya nga sinasabi ko virgin, kaya nga sinasabi ko virgin pa ako kasi hindi pa ako titira.
Oh, bottom. Bottom.
Katulad yun, tignan mo yan, no?
Mamatay ka man?
Kahit tignan mo, tignan mo yung tsura niya, laspag na laspag na.
Wow,
Pak.
Tuyot na tuyot, tuyot.
bakla!
Ay.
Wala sa mukha yan, bobo!
Oh, bobo.
Tanga-tanga ka kasi!
Tanga, tanga.
Hindi, nasa mukha yan, tignan mo yung tsura.
Oh.
Tignan mo, tignan mo sa camera. O, pa, o, di ba?
Ah.
Tuyot.
Ah, ganda rin ah. Yung mga, eh, ikaw! Kahit ganyan ka bakla nakikita sa pag-uugali yan, nasa bunganga lumalabas yan, be!
Ayan, ah.
Oh, oh.
Oh.
Sino sumisigaw sa atin?
Ano?
Sino sumisigaw sa atin?
Sumisigaw sa atin, bakla ka ngayon, gaganyan-ganyan ka?
Kita mo, tignan mo.
Laban na!
Oo, gali mo, squatter.
Oh, yo, squatter.
Ay!
Ay, gusto ko yan.
Nakakahiya naman to!
Ay, ay.
Talaga ba?
Ay, oh, mga chismosa. <laughs>
May aircon na kayo, kala niyo hindi kayo squatter, ay jumper naman kayo!
Ay, jumper! Jumper!
Talaga ba kami, jumper? Eh, kayo nga eh.
Oh, jumper, oh.
Wala nang... Hoy, tangina mo, hindi kami jumper, gago.
Ah, fifty seconds.
Ah, babayad kami ng bill.
Time, time, time.
Time, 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 eh, eh.
Time.